Siak ni Santos Acedo ng may isang pagmanalong uh, dito ti Barangay Tukalampasing. Balik na pa nagnamayaming dahi ti Gobyerno nga. Uh, <coughs> Siminto nga kalsara at na kala kami nga uh, tartaron sa uh, nalakalang ay eh, ipalusot min dahi ti uh, produkto niya uh, Eric. sa idi. Ari ka ang si Palagi ni Edita. awan dalang na pulos si Pagipag na may si Eric May. At kasi na po si Latan ka Dar na simento nga kalsada pag na may kalik na ko na si Sina Pintas na kung nga Palagi Palos at ni Palos Agyamanak iti dar ten kastamet kini dar sekretari, kontrado Australia de ter ken agyaman kami kinne presidente Bongbong Marcos agyaman kami sir